What's up mga par? Kung mapapansin nyo, maglalaro tayo ng slap tower two. Yes, slap tower two para. Huwag niyo pansinin nyo, naririnig nyo sa baba dahil nagkakantahan sila dun. So, tara, laro tayo. Oh, oh, panis, panis. Kaya ganyan. Lang, tara. Uy, mm, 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 sige, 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 sige. Ay, nahulog pa tuloy.
Ako na ang palaya.
Ah.
Lagay, lagyan mo kutsara. Kutsara kutsilyo.
Ang daya ang pusa.
Kutsara.
Tara, tara, tara.
Lagayan.
Ang lag, ang lag, ang lag, ang lag.
May stainless dyan na ano tanggalin ka.
Mauuna ako dyan kaya pagaling ako eh. Kaya nga pa, ako dito. Bago lang ako dito sa dito. Kaya, ganito, eh, pabulong-bulong lang ako kasi hindi alam to ng mama ko. May ito, oh, yo, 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 wala, wala, yeah. Ah, tamaran ko, ah, kala mo ah. Ah, <laughs> nahulog pa ang putik. Okay lang yan, par. Okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan, okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Lapit tayo. Oh, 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 pati. Roller. Puta ko.
Uy! Gumagana yung coach! Uy! Gumagana yung coach! Ano ko mang iba, coach?
Kama, huwag kang may, huwag kang maingay, nagre-record ako.
Di ba pre twenty twenty-five? Mas ano pa yung coach?
Hindi ko nga alam, ba't ka ba andito, nagre-record ako. Di ba binak mo? Ba't mo binak? Yan, huwag niya pansinin yan, par. Baliw yan, par. Tig ko yun, mahulog pa. Tig ko ito, nagtatanong kung anong codes. Basta, hindi alam yun. Patawad, amanay. Oh, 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 <laughs> ano eh. Magaling ako, par. Oh! Ito pa, ito, dito tayo, nice one. Pag ako, nag one hundred subscribers, kasi bago lang ko dito, magpe-face reveal ako, boss. Magpe-face reveal ako pag ako nag one hundred subscribers. Nice one, nice one. Tingnan niyo gagawin ako ba? Ay, ay, ay. Ah, wag na pansinin niyo, naglag, naglag. Naglag, naglag, naglag. Naglag eh. Kasi naglalag kasi ito talaga ang cellphone na to eh. Naglag, naglag yun. Naglag yun. Huwag niyo papansinin yung naglag eh. Pagbigyan, pagbigyan tayo. Naglag eh, naglag eh. Oh, naglag ulit, naglag ulit. Lagi ako, oh, oh. Okay lang, okay lang, okay lang.
Uh, uy. Ito tayo para. Ate, takbo, takbo. Mamas manamas. <laughs> Nahulog ko. Oh, oh. Oh, oh. Uh. Sabi nila may secret daw. Ayun, may secret nga. Uh. Uh. Sige lang.